Be, tips para sa mga may aso dyan. Ito yung ginagawa ko. Nilalagyan ko ng itlog every pagkain nila. So, ipapakita ko sa inyo. Ito kasi yung pagkain. Ayan, meron siyang egg dyan para mas magiging matibay yung bones nila. Kasi malaki yung benefit talaga ng itlog, mga be. Sinasabi ko sa inyo, malaki yung benefit ng itlog. Kaya kung hindi naman mga... Kaya kung meron naman kayong pambili ng kahit itlog lang, go be, push nyo yan, bigyan nyo sila ng itlog. Ayan, be, si Gucci, nakakulong talaga siya kasi nga hindi sila pwede magsama ni Chanel dahil nga lagi sila, be, lagi sila magkaaway niyan. And ito si Dior, so para may kasama si Gucci. Ayan, say hi, say hi. And lalagyan ko din ng itlog yung kanyang pagkainan. Ayan, lalagyan ko rin siya ng itlog para mas magiging matibay yung kanyang bones. So, wala naman to kaaway. Uh, gusto ko lang siya talaga nandito para may kasama si Gucci. Ayan, ayan. Puro kalawang na itong mga kulungan nila and kailangan ng palitan. Kailangan ng ear paint ulit. O yan. So, ganun lang. Tips lang para sa mga, kung may mga doggies kayo at namroblema kayo, yung mga nakakatibay din ng bones tong itlog na to. So, malaki talaga yung benefits niya. Ayan, be. And then, syempre, itong isa, yung pagkainan nila. Itong isa kasi, be, ang dami niyang sugat. Gustong-gusto niyang ginangat yung buntot niya. Kaya nilagyan ko talaga siya ng ganyan. Para sa ganun is, maprotektahan yung kanyang buntot at nang kaawa-awa na talaga siya. So, yun lang. Tips lang para sa mga mga dogs and sa mga nahahanap ng mga tips. <laughs> Ang tagal ko na kasi hindi nag-upload. Kaya, yun. Ganun lang.